Yes guys, nandito tayo ngayon sa Barangay Kalawaan, Pasig, na kung saan ay magsasagawa tayo dito ng survey kung sino ba ang kanilang napupusuang iboto sa pagka-mayor. So ito po yung ating tanong, sino iboboto mo pag may pagka-mayor sa Pasig, yan o. So dalawa lang po yung choice na pagpipilian, Vico Sotto or si Sarah Discaya. So tara guys, pasukin natin at alamin natin yung mga pulso ng taong bayan.
Itong ating tanong.
So tara guys, hanap tayo ng matatanong natin, mga Pasigueña mismo.
Survey lang. Sino iboboto mo dito sa Pasig? Si Vico Sotto ba o si Sarah Discaya?
Opo.
Para sa iyo.
Para sa'yo, ma'am.
Sino, ma'am?
Secret!
Ba?
Secret pa. <laughs> Undecided pa.
Hindi pa. Undecided pa si Mami.
Ah, sige po. Ayan, si sir, si sir, si sir.
Ito si Sir. Sir.
Sir, kalye survey, sir.
Si Vico. Sino, sir? Sotto. Vico Sotto, si Sir.
Vico Sotto. What? Meron tayong isa, isa, isa.
Vico Sotto.
Okay.
Ito si Mami.
Si ma'am, si mami, si mami. Kalye survey, ma'am. Opinion niyo lang po.
Sino iboboto niyo ng pagka-mayor dito sa Pasig? Vico Sotto o si Sarah Discaya? Para sa inyo.
Opinion lang po naman, ma'am.
Ano opinion ni Mami?
<laughs>
Ayaw pa.
Ayaw pa, ayaw pa. Ayan, si ma'am, sa taga ano yan, taga Pasig yan mismo.
Ito, Nay. Sino iboboto niyo, Mami?
Oo, kalye survey lang po.
Si Sarah Discaya o si Vico Sotto? Para sa inyo.
Si Vico Sotto pa rin ang iboboto ko.
Vico Sotto.
Vico Sotto.
Hayaan mo makatapos siya sa termino niya.
Ah, okay, okay.
Vico Sotto.
Sige po. Doon tayo, nasa tayo, bro.
Doon, dito, dito.
Dito, dito, dito.
Vico Sotto si Mami. Dalawa na.
Okay. May, siyempre, karapatan po natin yan. Opo, opo. Opo. Sige po. Ayan, dito. Ayan, dalawa.
Sir, survey lang.
Hello po, taga-botante po. Ma'am, survey lang po yan.
Sino po ba iboboto niyo dito sa pagka-mayor?
Oo.
Si Vico Sotto o si Sarah Discaya? Ikaw, sir. Wala pa.
Wala pa.
Wala pa.
Undecided pa. Undecided pa.
Undecided.
Dito sila sir, oh.
Ito.
Sila ma'am. Hi ma'am. Good afternoon na pala, ma'am. Survey lang po.
Sino iboboto niyo pagka-mayor dito sa Pasig? Si Vico Sotto o si Sarah Discaya?
Opo. Sige lang po.
Para sa inyo.
Opinion lang po naman yan.
Opinion.
At hindi pa final. <laughs> No comment.
No comment pa. Si Mami busy.
Ay, si ma'am busy. <laughs>
Ikaw, Mami.
Dito. Hindi siya taga dito. Siyempre dito ako pag ako.
Vico Sotto.
Ah, Vico Sotto.
Gusto ko na dito.
Kaya ma'am.
Kaya Mami.
Opo.
Sino sa inyo?
May pwede pa naman pong magbago.
Ako ha.
Darating ang ano.
Kaso hindi ako taga dito. Itong gusto ko.
Vico Sotto.
Unang-una, pogi.
Pogi.
<laughs> Pogi. <laughs>
Pangalawa, anak ni Vic Sotto.
Pangalawa anak ni Vic Sotto.
Wow. Kaya Sotto, ano po?
Artista.
Survey lang naman yan eh.
Survey.
Opo, survey lang po.
Thank you.
Ayun lang ang reason.
Sige po. <laughs> Unreason.
Ito si Sir. Sir.
Sir!
Survey lang. Sino iboboto niyo pagka mayor dito?
Oh, kalye survey.
Si Sarah Discaya o si Vico Sotto?
Kay
Vico.
Sarah Discaya. Bakit po si Sarah Discaya? Bakit si Sarah? Hindi po ano eh, kasi ngayon pa ako nagpupunta rito eh. Ngayon pa lang.
Ngayon pa lang.
Ngayon pa lang si Sir. Pero si Sarah Discaya ang ano, ang gusto niyo iboto ni Sir.
Napupusuan niya si Sarah. Si Sarah. Na mayroon na tayong dalawa at saka may isa kay Ma'am Sarah.
Thank you, sir.
Okay.
Ito si ano, si
Hindi, ano yan eh, sa... Yung gusto ko yung taga rito talaga.
ay, ito sa Pasig. Vico Sotto o Sarah Discaya?
Sorry po, di po kasi botante.
Ah, hindi daw botante.
Hindi pa botante. Bibili kami.
Para sa inyo, ma'am, sino iboboto niyo, mami?
<laughs> Opo, napupusuan po.
Si Sarah Discaya o si Vico Sotto? Para sa inyo.
Teka muna, baka makulong kami.
Ay, wala po. So, kalye survey lang po yan, ma'am.
<laughs>
Kalye survey lang po. Para malaman natin, napupusuan natin.
Oh.
Makulong kami dyan, ah!
Wala po karapatan po natin bumoto, ma'am.
Wala. Ano lang to, may ano.
Pag may bumoto bang na ano.
Ah, sige.
<laughs> Opo. Sa mayor po, sa mayor.
Si Mayor Vico Sotto.
Si Mayor Vico. Ayaw niyo ng atsara, ma'am?
Ito si ma'am.
Ayaw niyo ng atsara?
Tay, survey lang. Sino iboboto mo dito ng pagka-mayor?
Mayor pa rin.
Si Mayor Vico.
Vico Sotto.
Sige po. Vico, Vico. Yan, nako.
Bakit po si Vico Sotto?
Subok na ba, sir?
Okay naman sa akin.
Okay.
Wala naman tayo.
Opo, opinion niyo po yan, opinion lang.
Thank you po.
Wow, sulit yata ang kalawaan kay Vico.
Ma'am, ikaw, pwede ka matanong?
Uy.
Sino mo? Ah, hindi pa botante.
Ay, hindi pa nako, sayang. Siguro next year, no? Ayun. Sa Eskinita tayo, bro. Mas maganda.
Sir.
Eskinita.
Ito si sir, oh, mga nag-ano.
Ah, dito pa, dito. Hello!
Sir, survey lang, sino iboboto ng pagka-mayor dito sa Pasig?
Kalye survey lang po. Ito, opinion nyo lang po yan. O, pwede pa namang magbago isip nyo.
Para sa inyo, sir.
Para sa inyo po, sinong ibuboto nyo as mayor sa Pasig?
Oh, sir.
Vico Sotto or Sarah Discaya? Anong gusto natin? Vico or Atsara?
No comment pa, no comment po, sir.
<laughs>
Survey lang, survey.
Kalye survey po, kalye survey.
Ikaw, ma'am. Survey lang, sino iboboto niyo ng pagka-mayor po dito sa Pasig?
Opo ma'am.
Vico Sotto o si Sarah Discaya? Para sa inyo, ma'am. Si Sarah. Bakit po si Sarah?
Ay, si Sarah. Kasi magkakulay sila ng buo, ng ganda. <laughs>
Magkakulay ng buhok.
Magkakulay ng buhok. Okay.
Ikaw, sir.
<laughs>
Para sa iyo. No comment, sir.
No comment. No comment.
Okay, tara.
Dito tayo.
Ito to, democracy nyo.
Gusto ko yung residente. Yung residente. Ayo, tama na tayo sa tendera.
Ay, tanong ka namin, pwede? Survey lang. Sino iboboto mo ng pagka-mayor dito sa Pasig?
Survey lang po yan, oh.
Kay Vico pa rin ako.
Vico Sotto.
Vico, Vico.
Ito si Tatay.
Tatay, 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 tatay.
Ay, ikaw.
Abo, survey lang po.
Survey lang. Sino boboto mo pagka...
Kalye survey.
Oh, ayaw.
Sa inyo yan.
Sino boboto niyo, Tay?
Kalye survey.
Ayaw ni tatay. Hindi, kakat na lang natin.
Sige po, i-stop natin, sir.
Ito si mama kumakain.
<laughs>
Si nanay.
Si nanay.
Nay,
Hello po, nanay.
survey lang. Sino
Survey lang po naman yan. Survey lang po. Sino po ba napupusuan yung ibotong mayor?
Vico Sotto o si Sarah Discaya? Para sa'yo. Dalawa?
Ayun, dalawa. Isa lang po.
Isa lang.
Isa?
Oo.
Isa lang. Para sa'yo.
Isa lang.
Oo.
Opo.
Eh, gusto ko dalawa eh.
<laughs> Sana nga kung pwede, no? Walang tulak kabigin kasi, no?
<laughs> Dalawa. Dalawa kay nanay.
Dalawa.
No comment tayo.
Okay. Ano, no.
Ikaw, mami.
Ay, si ma'am, oh. Okay.
Wala na kami dito.
Doon, sa ano. Ay, ito, sila sir, oh.
Ito sila, sir. Oh.
Subukan mo.
Ito si tatay. Tay, pwede ko matanong?
Hello po, tatay. Maistorbo lang.
Survey lang, sino yung boboto niyo ng pagka-mayor? Si Vico Sotto o si Sarah Discaya?
Ano po?
Para saan ba yan? Ba't may
Survey lang, survey lang.
Survey lang po pagka mayor.
Pagka-mayor.
Kasi, siyempre, botohan na po.
Malapit na botohan eh.
O, siyempre, ano pa eh. Yung pagka nandiyan na, pag malapit na, tsaka ako.
Malapit na. Na ano ka pa? Ah, undecided.
Undecided. Okay, undecided. Ito, sila sir, oh. Si ma'am.
Okay lang tanong namin kayo.
<laughs> Yan din po hanap namin eh.
Wala, survey lang po to sa ano, sa YouTube.
Survey lang po, ma'am. Oh, yan po. Sino po ba yung napupusuan natin iboto pagka mayor?
Sino iboboto niyo, sir, ng ano, pagka-mayor? Para sa inyo, sir.
Sa akin si Vico.
Vico Sotto.
Vico.
Ikaw, mami.
Vico.
Bakit po, mami, si Vico Sotto, sir?
Kauna-unahang mayor na nagkaroon ng transparency dito sa Pasig.
Ay, ang ganda naman ng wika ni
Transparency.
Oo, yun.
sir. Ang ganda, ang ganda.
Siya lang yung naglalabas ng liquidation sa lahat ng mga taxes ng mga Pasigueño. So wala namang gumawa nun eh, ever since.
Oh.
So ayun, para sa akin.
Mm.
Tapos in fairness naman kay Ate Sarah, maganda naman yung layunin niya eh.
Mm.
Kaso lang syempre kailangan pa rin aralin kung sino siya. Kasi unang-una, pumasok siya, nasa construction firm siya eh.
Mm. Mm.
Yes.
'Di ba? Eh ito kasi, pag mayor ka, marami kang dapat magpasikot-sikot na hindi lang sa construction.
Oo.
Kasama diyan edukasyon, sa health, 'di ba?
Correct.
So ayun, ako, doon na ako sa
Ibig sabihin, bago pa lang si Sarah.
para lang sa akin ha.
Doon ka na sa subok, sir.
O, opinion naman niya
Oo.
Opinion.
yun.
Yes, opo.
Oo, para lang sa akin. Gusto ko yung mga layunin ni Ate Sarah.
Mm.
Pero kasi mas naniniwala ko kasi isang taon lang naman na si ay I mean, isang term na eh, last
Last term, last term.
Oo, oo, oo.
term na naman eh. Nasubukan na, maganda naman yung naging resulta. So ayun, eh, pag kung tatakbo sa susunod ulit si Ate Sarah sa mga ano, eh di bakit bakit naman hindi, di ba?
Pwede.
So ayun lang para sa akin.
Wow.
Sa akin.
Wow. Ang ganda.
Ayun, thank you, sir.
Yan ang magandang narinig kong opinion.
Thank you, sir.
<laughs> Salamat po.
Saka yung
Ayaw niyo mag-atsara muna, ha? <laughs> Ay, si boss.
Si sir. Ito, sir.
Boss.
ay, anong vlog yan, boss?
Ay, tapos na nga pala.
Ay, tapos na, sir.
Opo, Yabagiz Vlog po. Opo, opo.
Ay, tika, cut natin.
<laughs> Ang ganda ng ano. Thank you po.
Sige po.
Opo.
Wala po. So, yan guys. Ang ganda nung ano no, nung mensahe ni Sir ano.
Ito, try natin si Mami. Mami, pwede ko matanong?
Hi, Mami.
Sino iboboto mo na pagka-mayor dito?
Opo.
Sino iboboto mo?
Opo.
Oo.
Pagka
Pagka mayor, Vico Sotto o
si Vico pa rin.
Vico pa rin.
Vico. Bakit po?
Ah,
Bakit po si Vico, nanay?
si Vico pa rin.
Maganda po bang si ano po, si Sarah Discaya po, si Ate Sarah Discaya.
Ay, ito?
Opo.
Ay, magkalaban sila.
Opo, magkalaban po.
Mga mananalo na yan.
Vico
<laughs> Si
For the third
Sotto.
Vico Sotto.
time.
Mm.
Pangatlo na ano?
Opo.
Last term ni Vico.
Oo. Nasubukan niyo po pala, ano, subok na subok, ano, si Vico.
Vico Sotto.
Ayaw niya mag-atsara, nanay.
Thank you.
Ah,
Ayaw niya nang mag-atsara, puro Vico na lang.
Sir, ikaw.
vote.
Survey lang tayo.
<laughs> Salamat po, nanay.
Pagka-mayor. Dito.
Ayun, ingat po.
Sino boboto niyo dyan, tay?
Mm.
Pagka-mayor.
Hindi na ako magbabago ng
Hindi na magbabago.
Ah, okay. Hindi na magbabago.
Alam na.
Ayan po.
Vico Sotto si tatay.
Vico Sotto.
May ikutan ba dito papunta doon, no?
Okay. Hindi ko alam kung may ikutan yan.
Tara, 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 tara. Pwede na.
Kung may daan. Meron yata, palabas yan, tricycle na.
Tingnan natin.
So, hindi natin kabisado ang Kalawaan, ano guys. So, lumalamang, mas lamang kay Vico.
Oo, doon sa kalawa.
Oo.
Mas ano eh.
Mm. At ang sabi nila ay subok na daw.
Mas ano si Vico Sotto.
Subok na. Yan.
Ito si tatay, oh. Tanungin natin.
Hello po. Good afternoon.
Survey lang. Sino iboboto niyo pagka-mayor dito sa Pasig? Vico Sotto or si Sarah Discaya?
Alam na.
Alam na Vico.
Alam na. Alam na.
Alam na.
Vico si tatay.
Okay, alam na. Thank you po. No comment. Alam na this.
Ito si tatay kumakain.
Ay, kumakain si tatay.
Tay, survey lang.
Pwede kaya maistorbo, tay?
Sino iboboto niyo pagka-mayor dito sa Pasig? Si Sarah Discaya o Vico Sotto?
Vico Sotto or Sarah Discaya?
Vico Sotto, Vico Sotto.
Vico Sotto. Bakit tayo si Vico Sotto?
Vico.
Ay, ano, kilala ko yung tatay.
Kilala niyo tatay.
Ah, <laughs> ayaw niyo mag-atsara, tatay?
Ito si Mami.
Ha?
Atsara.
Ikaw, sino iboboto mo pagka-mayor sa dalawa?
<laughs> Discaya.
Kasi makadiyos yan,
Apo.
Si Vico Makati.
hindi oo, talagang gusto ko Vico. Mabait ito eh.
Mm.
Mabait ito.
Mm.
Talaga gusto ko ito.
Talagang na ano.
Vico Sotto, oy.
<laughs> Ay, kinis pa ni nanay.
<laughs> Kinisa na.
<laughs> Isa pa nga po. <laughs> Para, ayan.
<laughs> Kinisa na. Oy.
Oy.
Si tatay.
<laughs> Thank you.
Sir, ikaw.
Sir, may kasamang ba, anak?
Sir. May sabi
<laughs> Ayan. Sige po.
Dahil ano, pogi.
Yeah, Pasig News.
Oh, eh, sir, ikaw, sir, sino iboboto mo pagka-mayor?
Ano po? Yan, sa Pasig yan po. Sinusurvey natin.
Dalawa.
Sarah Discaya.
Ay, kay Ma'am Sarah.
Bakit, ma'am? Sports lang.
Opo, opo, opo. Opo. Ay, si nanay, si Ma'am, oh.
Sports lang. Si ma'am, tapos na si mami. Tapos na.
Ah,
Sports lang.
Sino pa yung isa?
sports lang, opo.
Sino yung isang babae?
Si Sarah.
Si Ma'am Sarah po, Ma'am Sarah.
Kaya.
Ayan si mother.
Sino iboboto niyo pagka mayor dito?
Opo. Opinion niyo lang po naman.
Si Vico Sotto o si Sarah Discaya?
My favorite.
My favorite.
May favorite siyempre, eh, alam na this.
My favorite.
Mga vlogger kayo?
Sarah
Opo, ma'am.
Ay, anong ano nyo? Ano?
Vico Sotto.
Yabagiz Vlog po ang aking channel. Sa YouTube channel niyo po makikita.
Ah, Diyos ko. Ibig sabihin, nakaano kayo kanina? <laughs> Makikita ko.
Opo. <laughs> Oo. Wala po kasing ano, hindi namin pinuputol, ma'am, kasi baka sabihin nung ano na ini-edit namin.
Ano, na scripted. Oh, ini-edit nyo.
Oo. Oo, hindi po siya putol.
Oo, sige. Editin mo, tanggalin mo yung ano ko.
Ah, sige po.
Buti na lang, nakamas ako.
<laughs> Oo. Hello po.
No comment pa si mami.
<laughs> Ayan.
Ano bro? Ano tayo?
Ah, ito na. So nag-ikot tayo.
Ilan na ba?
18 na.
O, pwede na.
Okay.
Ito, hindi. Dito na. Magtanong pa tayo dito. Ito si nanay, oh.
Kay nanay, si nanay.
Nay, survey lang. Sino iboboto niyo ng pagka-mayor dito?
Sino iboto mo pagka-mayor?
Vico Sotto or Sarah Discaya?
Or Sarah Discaya.
Sino sa dalawa?
Vico Sotto.
Vico Sotto.
Vico Sotto si mami. Bakit si Vico Sotto
<laughs>
<laughs> Ha?
po? Bakit si Vico Sotto?
Oo, maganda naman ang palakad niya.
Maganda
Ah, okay.
Ano?
pamamalakad ni Vico Sotto.
Ayaw niyong
Eh, ito, si ano ito?
Thank you.
Si
si Sarah Discaya po.
Sarah Discaya.
Sarah. Ito di pa natin nasubukan.
Hindi.
Mm.
Pero ito subok na.
Subok na si Vico.
Subok na si Vico Sotto.
Uy.
Ayan.
Ayos naman ah.
Thank you, mami.
Thank you po, mami.
Solid.
Bakit meron kayong ganyan?
Survey lang.
Survey po para malaman po natin kung ano yung, kung sino po yung mga malakas.
Ito si tatay.
<laughs> Salamat po. Vico Sotto. So guys, halos karamihan ng natanong natin ay Vico Sotto. So hindi po tayo nag-cut. Ayan, talagang majority win si Vico Sotto.
Majority win. Dito tayo sa mga nagtatricycle, sir. Pwede ka ba matanong sino yung boboto ng mayor dito sa Vico Sotto? Bakit si Vico Sotto?
Vico Sotto.
Inuubo ko. Inuubo.
Ah, inuubo.
Pero Vico Sotto sila.
<laughs> Sige, ayan. So may pahabol pa. Thank you.
Vico Sotto o si Sarah Discaya? Oh, hindi ko alam. No comment.
Oh, wala, no comment. Si ma'am mo, nakangiti si ma'am mo. Baka gusto mong mag-comment.
Tapos na.
Comment lang po naman. <laughs> Sige, salamat po. So majority win po ay Vico Sotto.